Huy! Isang magandang araw mga kailong! Ngayong umaga nandito ako sa ilalim ng aming lababo. Dahil napansin ko yung ilalim ng lababo namin, yung sa may gripo, tumutulo pala. At ngayon ay itatry natin itong i-fix. Oh, disclaimer, wala tayong kaalam-alam sa pagtutubero pero hayaan mo na. Titignan natin kung kakayanin ng powers natin na. Ang kailangan lang natin dito, syempre mga gamit at saka yung mga parts na kailangan natin, tsaka konting kaalaman, Google-Google din pag may time. Libre naman yung Google, kasama na sa internet, kaya ara na, simulan na natin to. Yan, oh, tinanggal ko yan, nakita nyo, dyan nagsisimula yung uh, tulo. Or leak sa English. Wow, <laughs> English! Buti na lang maaga ko siyang nakita, hindi talaga siya basang-basa kasi hindi naman namin talaga yan binubuksan palagi. Kaya yung nakita ko, yung may kahon dyan sa ilalim, medyo basa-basa ng konti. Kaya buti na lang, mahilig tayong bumili ng mga sale, ng mga gamit na hindi ko alam kung kailan ko gagamitin. Pero ito pala yung mga time na yun. And ito sponsored ng Restore, pero sa Restore ko yan nabibili. Yan yung mga second-handed, yan yung mga bawas na or yung minsan dinonate na pero bago pa. Kaya um, half price or mas mababa pa doon sa original price. Kaya minsan binibili ko na talaga kasi hindi mo alam kung kailan mo ka, uh, gagamitin. O kunwari tayo, oh, alam na alam natin ang ginagawa natin pero hindi ko alam ang ginagawa ko dyan. <laughs> Siyempre, pag-aaralan mo rin kung ano yung mga problema. Tapos Google-Google din pag may time. Pag hindi kayanin ng powers, di tatawag tayo ng mas may nakakaalam. Pero hanggat kaya nating i-fix, ipipix natin yan. Kagaya ng sabi ng iba, doon ka matututo sa iyong pagkakamali. Huy! May hugot na naman! At sa mga panahon na yan, tinatanggal ko yung mga old na siguro parang tape siguro yun. Teflon tape. <laughs> Oh, Teflon! May technicality ng alam ko. Mo naka-google lang ng konti. Oo, kasi parang ano na siya, rubber na siya. So, tinatanggal ko siya at para malagyan ko siya ng bago. Yun lang naman yun, oh. Kung makikita nyo, parang kulakulangot siya. Nandun siya sa mismong pinagdudugtungan. Kaya naman, akin siyang tinatanggal. Kung kakayanin natin, aayusin natin ng maayos sa maayos para mapakinabangan pa. Hindi tayo gumastos ng napakalaki. Minsan, advantage na rin yung nagkakaroon ka ng mga problema sa buhay, no? Oo, ito na naman tayo, may hugot na naman. Pero I mean, na, natututunan natin paano yun i-fix. Gaya ng tulo ng gripo namin, oh, di ba? Natutunan ko paano i-fix. So, di na ako tumawag ng tubero. Magkano pa yung tubero? Tata- magbabayad pa tayong tubero. O Google naman, libre naman. Pero syempre, wag mo masyadong dunong-dunungan. Pag hindi natin kaya, talong-talong din tayo pag may time. O, makikita nyo dyan, may mga kulakulangot akong natatanggal. O, di ba ginagamit ko pa yung kutsilyo ni Mami. Patay ako kay Mami. Pero ayan o, kita nyo. So, parang ano na siya, naluma na siya doon. So, siguro sa tagal ng panahon. Tsaka kasi yung gripo namin, yun yung nahuhugot, yung na-extend para humahaba yung parang hose doon sa uh, lababo. So, over time siguro kasi lagi kaming hot water ang ginagamit. Siguro dahil naiinitan siya palagi, nalulusaw siya. So, yun, tumulo na siya.
At akala mo naman, ang dami-dami kong alam, no? Hindi ko naman alam ang pinagagagawa ko dyan. Basta tinatanggal ko lang siya, nililinis ko lang siya, papalitan ko lang siya ng tape, tapos kakabit ko na ulit, ganun lang kabilis! Dapat ganun din tayo kabilis magbubuo sa mga problema natin. <laughs> Ay, hugot na naman! Yung iba kasi dyan, tinandaan na ng panahon, andun pa rin, di pa rin makamove on. Dami-daming problema sa buhay, eh, hindi makamove on sa isa. Yung totoo, nagtutubero ba ako o nang, nagpapangaral ako? Pero bahala na kayo kung ano man ang mapulot nyo dito sa video na to, eh di magaling. Kung gusto nyo manood ng mga project-project ko, kung gusto nyo matuto kung paano ko to ginagawa, o di wow! At kung gusto nyo naman makapulot ng kunti-kunting aral mula sa aking kaalaman, mula sa aking mga experience, mula sa mga pinagsasabi ko, eh di wow din. Jackpot na jackpot ka na, naka-D I Y project ka na, meron ka pang ano, ano tawag doon? Consultant! <laughs> Consultant! Oy, sa mga panahon ngayon, ang mga consultant may bayad na din. Kaya pasalamat kayo, stars nga lang ang hinihingi ko sa inyo, wala pang magbigay. <laughs> Hugot. Kaya naman, baka naman sa mga pinagagawa ko, mabigyan nyo ako ng stars para naman makabili tayo ng mga iba-ibang gamit natin sa pang D I Y, no? De, joke lang, kiddingly aside. Ayan. Um, patuloy na lang akong kutkot ng kutkot dyan kasi napakatagal niyan. Hindi ko talaga alam kung paano ko tatanggalin lahat kasi wala nga ako masyadong maraming gamit. Buti na lang, meron tayong mga pakonti-konting gamit na naipupundar at saka nakukuha natin. So, namura-mura, kaya yun ang binibili natin. Never ako bumibili ng mga bago-bago. Minsan-minsan lang pag bago, nakasale pa talaga, yung kulang na lang talaga ay, ano, ipamigay. Oh, kagaya niya ng ilaw na ginagamit ko, sponsor na naman niya ng Costco, kaya Costco, baka naman! Pero syempre sa Costco, isang tip lang, bago kayo bumili ng mga gamit, kung hindi nyo naman gagamitin pa ngayon, tapos nakita nyo, ah, parang gagamitin ko in the future, hintayin nyo na lang na mag-sale kasi pag nag-sale yan sa Costco, talagang parang bagsak presyo. Why? Kasi yung Costco price, mababang-mababa na talaga siya. Hoy, Costco, sobra na talaga yung exposure mo sa mga video ko, ha? Baka naman. So, ayan, kung nakikita nyo yung kamay ko, oh, to, tinatanggal-tanggal ko yan, di ba? Oh, yun, kinukot-kot-kot-kot ko. Kala mo naman, ang ganda-ganda ng gamit, oh. So, yun, parang yung, yung Teflon tape yata na nilagay dati, eh, na worn out na, kaya nagli-leak na siya. Biruin nyo ba naman, oh, wala nang nagsisil. Parang sealant. Oh, sealant. Ito na naman tayo sa mga technicality natin. Diyos ko po, sana mapagtagumpayan ko to. Oh, yung ilaw na yun, nakita nyo yun, mura ko lang yung nabili. Ano yan, rechargeable. L E D light yan. Parang talagang napakalakas niya, masakit sa mata yung tingnan. Pero at least, pag nasa ganyan kang confined spaces, oh, okay na. Oh, tingnan mo, oh, may mga tissue-tissue pa tayong ginagamit dyan. Kala mo naman, okay na okay. Oh, <laughs> makakunot pa yung noo ko dyan. Akala mo naman, may pinifigure out. Sa akala mo, tinatanggal lang naman yung mga kula-kulangot. Oh, eto yung Teflon tape na nabili ko. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Hindi ko alam. Parang years ko na nabili yan. Yung parang alam mo yun, pakiramdam ko talaga, gagamitin ko siya in the future. Hindi po ako hoarder. Talaga lang pagka pakiramdam ko lang talaga, kailangan ko siya, binibili ko na siya.
Oh, kagaya ngayon. Di syempre, hindi na ako kailangan tumakbo kasi nandyan na yan. Yun nga lang, hindi ko alam kung saan ko nalagay. Kaya hinanap-hanap-hanap ko pa yan kung saan ko lupalop inilagay. Minsan dapat organize, organize din ang mga gamit eh, no? O yan, oh. Di ba yung Teflon tape? Oh, pa Teflon, Teflon tape. Yun, nilagay ko na yun. Doon sa dulo. Kasi nga, yun lang naman, parang yun lang naman ang kulang. Kasi so far, parang okay naman siya. Di ba kasi umagang-umaga magkakape ako, tapos yung coffee, ano ko, yung Keurig. Oh, Keurig. <laughs> Pag mayaman, Keurig! Oy, disclaimer, yung Keurig ko na ano na yan, siguro mga seven, eight, nine years ago. Napanalunan ko lang yan sa isang raffle, kaya hindi ko yan binili. Wag kayo. Tapos naisipan ko lang na isang araw, bili nga tayo ng Keurig pods. Oh, pods. Coffee pods or whatever you call it. Cups. So yun, di ako nilalagay sa ilalim ng lababo yung mga natitirang maliliit kasi ang ginagawa ko, kinukuha ko yung mga grinds. Kasi nga, maganda din siyang pang pagsisindihan mo siya. Nakita ko yun sa TikTok eh. Pagsisindihan mo, ano, ah, magandang pantaboy ng mga lamok. Ay, di ba may backyard kami ngayon summer? Oo, doon ko nilalagay. Medyo hindi naman masyadong successful kaya bumili na lang ako ng katol. <laughs> Oo, narinig nyo, katol. May katol dito sa Canada. Tantanan nyo ako sa Superstore, pumunta kayo, nakasale yung katol. Tsaka parang sa Dollarama yata, pero hindi pa ako nakabili sa Dollarama. Basta yung katol, nabili ko yon sa Superstore. O, Superstore, isa ka pa, baka naman. O, di ba? Parang nagte-tape lang ako ng sugat dyan. Oo, oh, oh, lumulabos, kala mo na ba, kaya-kaya yung ginagawa. Para po doon sa mga nakakalam ng ginagawa ko, paki-educate nga po ako. Tama po ba yung ginawa ko? O yan, o, adjust, adjust natin, kunwari. Para makita nyo kung saan ko yan pinagkakakabit. O, di ba ang hirap? Kasi napaka-confined space, ilalim kaya yan ng lababo. O, tapos magbibideo-video pa ako. Tapos yung video ko, ten minutes long, wala namang katuturan, puro lang naman pa ganun. <laughs> Yan, yun na, pagbigyan nyo na ako, makinig na lang kayo sa akin, tsaka manood kayo sa mga ginagawa ko. At least, may natututunan ako. Tsaka may record ako ng mga pinaggagawa ko, di ba? <laughs> Uy, kumari pa. Eh, bakit ka nag-explain? So, ayan, i- dahil nalagyan ko na ngayon ng Teflon tape, ikot-ikot mo lang yan dyan. Tapos kakabit mo lang yung mga dugtungan. Doon lang kasi yun sa dugtungan, feeling ko na nagkakaroon ng leak. Buti na lang naagapan ko talaga siya kasi kung hindi, syempre mabubulok ko yung ano namin sa ilalim ng lababo. Diyos ko, malaking gastusin pa yun. Pero feeling ko kaya ko naman yung i-fix din pagka medyo yung kahoy yung nabulok. Kasi meron ako mga nakuha ulit na free. Oh, ito na naman tayo sa free. Kasi sa Costco may tinatapon ng mga free na lawanit, lawanit, ganyan, mga kapal, three quarters or three quarters ba tawag doon? O basta makapal yun, mabigat nga eh. O hinihingi ko na lang kasi feeling ko in the future, gagamitin ko na naman yan. So abangan nyo yung mga video ko na yan. <laughs> O, di ba, kumare, expert, expert tayo dyan. Kumare, akala mo din naman di ano, tuberong tubero. Oh.
Hindi naman alam ang pinagagawa. O, tinan mo, may gamit akong ganyan. Ngayon ko lang yung nagamit. First time. Ah, first time. So, medyo mahirap kumilos pagka mga ganyan. Kasi ba naman, may cellphone ka na nagbibideo, tapos pinipix mo pa yung sira-sira. O, eh di wow. Ikaw na. Ano ba? Seryoso, seryoso yung pagmumukha ko <laughs> dyan. Uy! Ngiti-ngiti naman! Kasi nga hindi ko alam kung magtatagumpay ako. Hindi ko naman kasi alam kung yung pinagagawa ko tama ba. Yan, sa part na yan, hinihigpitan ko na yan. Kaya huwag kayong ano, oh, 'di ba? Oh, oh, feeling ko kayang-kaya ko. Oh, hipo-hipo din pag may time, oh, 'di ba? Hindi ko alam kung tama ba yung pinagagawa ko, kung naging worse ba. Pero feeling ko naman okay naman siya. Hmm, bigyan niyo na ako ng credit. Uh, pagbigyan niyo na ako. At least kahit papaano natututo ako mag-fix ng pakonti-konti. Oh, pa nag-upgrade na tayo dati, pa D I Y D I Y lang tayo ng mga kahoy-kahoy. Oh, ngayon tubero na tayo. Saan ka pa? Kaya ipapakita ko sa inyo yung unang video. Ito na yung aking nang ginawa. Oh, 'di ba? Wala na siyang tulo. Oh, 'di ba? Bongga. Oh, 'di ba? Akala mo naman totoo. Kaya sa susunod ng mga D I Y project ko at sa mga kung anong video pa, suportahan niyo ako. Bye!